Hinikayat ni Senador Sherwin Win Gatchalian ang lokal na pamahalaan na maglabas na ng paninindigan kaugnay sa operasyon ng mga Philippine Offshore Gaming Operators o POGO sa kanilang mga nasasakupan. Sinabi ni Gatchalian ang ilang mga L G Us, lalo na ang itinuturing na pinagpupugaran ng mga kumpanya ng POGO, ay nagsimula ng tukuyin ang implikasyon ng POGO operation sa kanilang mga lugar, kabilang na ang Manila, Pasay at Parañaque. Inihalimbawa ng senador ang naging aksyon ng Pasig City na unang L G U na nagpasa ng ordinansa na nagbabawal sa mga POGO makaraang matukoy na mas malaki ang perwisyo sa komunidad ng mga POGO kumpara sa mga benepisyo na kukuha nito. Iginiit ng mambabatas na dapat pagsikapan ng gobyerno ang mapayapa at maayos na lipunan upang mas marami ang maakit na mamuhunan, turista at mga kaibigang banyaga na maglalagak ng puhunan sa Pilipinas. Binigyan din ni Gatchalian na ang mga organisasyong may kakayahang mag-kidnap at magsagawa ng illegal detention ay hindi mga lehitimong negosyante, kundi mga sindikatong kriminal. Muling binigyan diin ng mambabatas na hindi dapat umakit ang bansa ng mga industriya na magdudulot ng krimen at panganib sa peace and order sa bansa. Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.